Baka nakakalimutan natin, mga lodi, ito ay isang munting paalala. Hindi mo kailangang maging komplikado ang buhay. Bakit? Kung namimiss mo, tawagan mo. Kung gusto mong mamasyal, mag-aya ka. Tara na. Tumataba ka na? Abay, mag-diet ka. Kung gusto mong maintindihan ka nila, ipaliwanag mo. Malungkot ka? Manood ka ng nakakatawa. Naguguluhan ka? Magtanong ka. Nahihirapan ka pinansyal? Magtipid ka. May hindi ka gusto? Ayusin mo. Nauuhaw ka? Uminom ka. May nagugustuhan ka? Sabihin mo. May gusto kang isang bagay? Magtrabaho ka. Mahal mo ang isang tao? Iparamdam mo. Galit ka? Umiwas ka. Kung down na down ka, manalangin ka. Laging tandaan na magiging simple lang ang buhay kung hindi mo ito gagawing komplikado.